Buenos dias, damas y caballeros. In our earlier vlog, we discussed about the importance of education to combat the bobotization of the Filipino voters. Kasi mukhang halata na talaga na ginagawa tayong bobo ng gobyerno para iboboto natin yung mga corrupt, yung mga galing sa political dynasties, at saka yung mga palpak sa gobyerno na year in and year out or every year sila pa rin binoboto natin. Mga Revilla, mga Binay, mga Villar, mga Estrada, mga Cayetano, wala na <laughs> ibang mga sa 120 million Pilipinos, yan ang binoboto natin at ngayon nadagdagan pa diyan mga Tulfos. So ganyan, gusto nila bobo tayo para yan lang parati ang ine-elect natin, hindi yung mga matitinong kandidato. So probably mindful of that na or exploiting that situation at seeing na ginagawa rin ng Marcos administration na binobobo yung mga botante sa pagtapyas ng 12 billion sa budget ng DepEd, sumasakay na rin dito ang mga DDS na sila rin naman nung time nila ganun rin ginawa nila. At pinagnakawan rin nila yung DepEd through the 5.6 billion computer overpriced scam at kung ano-ano pa mga scam dyan sa DepEd. So, because of that, ngayon, kumpiyansa sila na if everything fails at na-impeach si Sara Duterte or nakasuhan siya or nakulong siya sa plan dahil na-file na sa kanya ng plunder case o kaya nakulong siya dahil na-file na sa kanya yung kaso laban for violating the anti-terror law, ATL or Anti-Terror Act, or kaya na naaresto siya ng ICC. So ang kwa nila, ang fallback position nila ay ipapatakbo si Senator Robin Padilla na ma-end na yung termino niya in 2028, yung 6-year term niya. So timing, siya na ipapatakbo. Kasi ngayon nakikita nila na being number one senator, pwede rin ito maging number one sa pagka-presidente. At kahit ako naniniwala na he can give Panelo, he can give Speaker Romualdez a fight. Kasi tulad ng sinasabi natin, masyado na nadi-discourage ang mga tao sa nangyayari sa Marcos administration. Prinamis nila na ibaba sa 20 yung presyo ng bigas, eh, pero ayuda ang binibigay sa atin. Na kukonti lang man nakinabang. Kayo ba? Kayo ba mga vlog ka-batmates? Meron na ba kayo natanggap ng ayuda? Alam nyo, politically bad pa nga yan kasi yung iilan tao na yung iilan tayo tumanggap ng ayuda, syempre boboto yun sa kandidato, pero yung hindi tumanggap, mas galit yun sa kandidato, mas hindi kayo iboboto ng mga yan. Eh, kukonti lang tumatanggap eh, yung mga tauhan nyo lang, yung mga campaign supporters nyo lang, yung bumoboto sa inyo. The rest na hindi nyo binigyan, galit sa inyo. So, gano'n ang mangyari. Yung mga hindi tumatanggap ng ayuda, galit na sa Marcos government. Nilulustay ng pera sa kakaunting tao, pinagnanakawan pa ng mga politiko at 30% lang na ayuda umaabot sa tao. So, kung ganito, tuloy-tuloy ang katiwalian, tuloy-tuloy ang pag-implement ng bad policies and programs ng Marcos administration, kagaya ng ayuda, tuloy-tuloy lalakas yung alternative candidate. At isa na dyan, pinipresenta ng DDS camp ay si Robin Padilla. In fact, sabi ni Panelo, kung mangyari yan, game over na kay Romualdez at game over na kay President Bongbong Marcos. Kasi tiyak ako, sa grabe ng away nila ngayon, pag nakabalik sila sa pwesto, kulong ang mga Marcoses. Kung hindi aalis ang mga Marcoses o kung hindi i-push pa rin nila yung after the midterm election, i-push pa rin nila yung Chacha para ma-extend yung termino nila beyond 2028. So pakinggan natin si Panelo.
Dito sa politico.com, pero hindi ko na lang ipakita sa inyo yung video kasi baka <laughs> makuan tayo, ma-copyright tayo. Pero thank you pa rin sa video sa politico.com at saka kay sa host na si kaibigan kong si Michael Fajatin at si Ina Andolong. Salamat po sa video na ito. Ha? Sabi pa ni M. Jaco Ordonez, ay grabe si Robin Padilla kasi ina-assume kasi nila successful ang attempt nila Marcos rin at mga Dutertes para gawin bobo ang mga bobotante kaya binawasan ang budget ng DepEd. Ina-assume nila ganun na kayo na tayo katanga at iboboto natin presidente ang isang Robin Padilla. In fact, muntik na yan ginawa rin sa time ni Gloria Macapagal Arroyo. Embes si Gibo Teodoro, parang gusto sana nila ipatakbo noon si Bong Revilla. Eh ngayon, dahil number one senator, susubukan. Susubukan ng mga DDS si Robin Padilla ang i-push as presidential candidate. O, pakinggan natin si Panelo. Una, magsimula tayo sa tanong ni Michael Fajatin.
She's manifesting she would not join the Quadcom, the Senate, ito pong sa NBI. In as far as the political scenario is concerned, Sec, what do you think is, if it's not the legal recourse, is it a political recourse? Is it a recourse of support of the people? Ano pong recourse ang patutunguhan po dapat ni VP Sara kung hindi na po siya naniniwala sa mga legal institutions po natin?
Kaya wala siya magagawa. Wala siya magagawa. Kasi pag in-impeach siya, part of the punishment is to disqualify her
Medyo pangit lang signal ni Panelo. O pangit rin signal ko.
from holding any bilang presidente, di barangay kapitan, hindi siya pwede. Pag siya naman at kinonvict siya, wala na rin siya. Kaya hindi ba, remember sinabi niya, pag ako in-impeach, tapos na ako. Eh, alam consequence. Now, anong magiging remedyo? Tayo, ang taong bayan, tayo lumikha sa gobyerno. Kaya natin at pangalagaan ang interes natin. Under the Constitution, the primary duty of the government
Sabi ni Vicky, bakit makulong si BBM? Ganyan talaga sa politika, Vicky. Nakulong nga si Leila de Lima na walang kasalanan. Ganyan ang politika.
is to protect and to serve us that created this government. The moment it no longer responds to us, to our needs, then it is the supreme duty of the very creator to destroy, remove that government.
O, mag-people power na daw tayo. <laughs>
Okay. Are you encouraging the people <clears throat> to take action? Is that what you're saying now, sir?
I'm a fact, and I'm telling you that is the history. In the history, that has always been the case. The supreme law is the welfare of the people. Sinasabi nga sa College of Law, sa Latin, est suprema lex. The law is the welfare of the people. Salus populi est suprema lex. The welfare of the people is the supreme law. If their welfare is no longer responded to, then that people will have to remove its own creation.
Okay.
Yes, sir.
At somebody, <clears throat> yeah.
Sec, like, let's go to that, Sec. Let's go to that, yung sinasabi niyo, the people. Recently, the one of the biggest religious groups, nagsabi po na sila ay susuporta dito sa sinasabi ng statement ng Pangulo na wag na siyang i-impeach.
See,
Ay hindi po siya natuloy. Ang nagkakaroon po ng mga rallies. Do you think, Sec, where is the people in as far as the significance of what you're saying, the support and the check and balance, the institutions na sinasabi niyo po? Kailan po ito pwede mangyari, Sec? And ito po ba ay posible pa sa nangyayari ngayon? Kasi maging si Pangulong Duterte, sinasabi po niya, hindi ata kayo lumalabas, parang ganon. Ito ba sa sinasabi niyo, meron pa hinihintay? Meron pa bang magkakaroon ng snowballing of support? And when do you expect that, Sec?
relative to the Iglesia Ni Cristo, I agree with the position of the INC in support of Marcos Jr.'s statement that wag ninyo tuloy yung impeachment kasi walang benepisyong maibibigay yan sa ordinaryong. Very sensible. Yeah. But the problem is, ang tanong dyan eh, sincere ka ba, Mr. President?
Mhm.
Sincere ka, we know that politically, the reality is President controls Congress.
Yan.
Pero sa ngayon, nakapasok ang impeachment. Eh, titingnan mo, mukhang hindi ka sinusunod. Either that or kayo ka lang para mawala ang duda sa'yo na ikaw ang nasa likod ng impeachment. Pangalawa, tinatanong ko naman,
So paniwala rin siya na yung text ni Presidente para i-atras yung impeachment ay paraan lang para alisin yung duda na siya ang behind sa impeachment. Yung parati natin sinasabi dito.
Pwedeng mangyari na dyan. Yung kaya Iglesia ni Cristo, sinusuporta niya kasi tama naman eh. Magkakagulo talaga tayo. Kasi imagine kung inimpeach mo yan, tinanggal mo bilang kandidato sa 2028, sinabayan mo pa ng kaso, iko-convict mo pa, eh talagang magkakagulo. Hindi pa marami sa ating mga kababayan. Yan, kaya nga, sa tingin ko either nakikita ni Presidente Marcos Jr. na yan ang mangyayari kung itutuloy nyo, or at the very beginning sinasabi ko, yung impeachment, propaganda yan. Manalo man yan, that's a propaganda against the Vice President. The fact alone na ini-impeach ka, sinisiraan ka na. That mga paglalaro eh, masama, magnanakaw ka. Di ba? Hindi ka mapagkakatiwalaang opisyal. Yun lang paninira na. Nagtagumpay na nga sila doon.
Tama rin sabi niya, dahil dito sa usapan ng impeachment, kahit matuloy man ito o hindi, ang epekto nito ay sirang-sira na si Sara Duterte. No wonder, no wonder, oy, thank you, thank you 3332 Lily from America for supporting independent and truthful vlogging. Good, best regards sa inyo lahat dyan, okay? Okay, tuloy tayo.
Sir, as somebody who has repeatedly, who has been calling for VP Sara to run for president for so long, ano ngayon ang nakikita mo for her? Is what do you want her to do amidst itong potential impeachment ka, which could disqualify her for 2028? Kasi parang alam ko noon, gusto mo rin siya tumakbo, di ba? Sa 2028 sana.
Yan, 2028.
Yes. In fact, 2018 ko na yan eh. At parang halalan nga, sabi ko, tumakbo kayong dalawang mag-ama, Duterte, Duterte. Pero <clears throat> ngayon, as I said earlier, wala siyang magagawa sa ngayon. Kasi kung matuluyan siya, ma-disqualify, makonvict, kulong, eh, ang tao magre-react.
Wala na.
Kung ang reaction is not such in a magnitude that will overthrow the present power, eh, ang mangyayari niyan, itutuloy mo ang eleksyon. Ang problema ngayon, sino ang itatakbo mo? Meron na ako sagot dyan.
Ayan.
Nag-usap na kami ni Presidente.
Yan, oh.
Patay niya, pinakulong niya, ang patatakbuhin namin, si Robin Padilla. Pag si Robin Padilla, game over. Pareho rin
Okay.
Kay Sara, game over niya.
Pag si Robin Padilla, game over. So kasi wala na silang, kung ma-impeach si Sara, makulong sa plunder, makulong sa violation ng anti, kasi yung plunder non-bailable eh.
Yeah.
Dagdag pa nga natin diyan yung ICC. Anong alternative? Anong alternative ng DDS? Eh patakbuhin si Robin, anyway hindi naman siya kasama sa kaso sa ICC. Hindi rin siya kakasuhan ng plunder. Si Robin Padilla ang ipapatakbo nila. Number 1 senator. Ang laking boto.
20, 2018 po na yan eh. At parang halalan nga, sabi ko, tumakbo kayong dalawang mag-ama, Duterte, Duterte. Pero <clears throat> ngayon, as I said earlier, wala siyang magagawa sa ngayon. Kasi kung matuluyan siya, ma-disqualify, makonvict, kulong, eh, ang tao magre-react. Kung ang reaction
Remember, kung si Sara nakakuha ng 32 million votes according sa Smartmatic, si President Marcos nakuha ng 31 million votes para manalo. Si former President Duterte, 16 million votes. Remember, si Robin Padilla nakakuha ng 26,000, 4 million na lang malayo kay Marcos o sa 5 million, 26,454, ano, 26,454,562. Diyan talaga nakakatakot yan sitwasyon na yan. Kaya dapat magsama-sama na talaga tayo sa electoral reform advocacy at mag-ingay tayo na dapat kahit papaano hindi na kaya ng Malacanang, kaya lang niya i-veto yung budget ng gobyerno, pero dapat ibalik talaga yan na 12 billion sa DepEd. Forever na talaga walang pag-asa itong bansa kung mailuklok sa pwesto ay kagaya ni Robin Padilla. Remember, nangyari na yan. Huwag niyo maliitin si Robin. Minaliitin niyo rin noon si former President Joseph Estrada. At meron nga sinasabi, ang panalo sa eleksyon laban kay Gloria ay si FPJ.
Niloko lang siya nila Gloria. Na Hello Garci lang sila Gloria. Kaya nanalo. So hindi malayo ito mangyari if we don't work together. Ah? <laughs> Laban sa rise ng mga bobotante or control ng mga bobotante. Kaya i-share nyo itong vlog. Mag-ingay tayo. I-like nyo itong vlog. Kaya parati ko pinopost, like this vlog para ma-viral tayo. At ngayon pa lang pwede na natin na tutulan at upakan itong si Robin sa anuman nakikita natin kasi ito ang pag-asa nila.
It's not such in a magnitude that will overthrow the present power.
Hmm.
Eh, ang mangyayari niyan, itutuloy mo ang eleksyon. Ang problema ngayon, sino ang itatakbo mo? Meron na ako sagot dyan. Nag-usap na kami ni Presidente.
Hmm. 'Yan, oh.
Nag-usap na sila ni Duterte.
Patay niyan, pinakulong yan, ang patatakbuhin namin, si Robin Padilla. Pag si Robin Padilla, game over. Pareho rin
Mm,
kay Sara, game over niya. Ay, sabi ko dyan,
Oo, ikaw rin Sec, ikaw rin nagpatakbo kay Robin naalala ko, eh, 'di ba tama ba ako?
mo sa kanya. Ang sinabi ko sa kanya nung kumakampanya kami, hindi siya naniniwala na baka pasok.
Hmm.
In fact, minimenos siya ng maraming tao eh. And I told, alam mo Robin, tanda mo sinabi ko, ikaw ang magna.
Hmm. Hmm.
Talo mo kami lahat. Yung number one sa survey, hirap me.
Hmm.
Pero siya, di ba? Siya, alabas na 13, 12, 11. Tapos, sabi ko, nangyari, di ba?
Mm.
Nangyari. Ako lang nagsabi noon. Walang naniniwala na mananalo.
Hmm, oo, mm.
For one,
<clears throat>
Kaya naalala ko, eh, oo.
alam mo ang eleksyon, 5 million ang layo mo sa number one sa survey. Kasi, may sentido komon ka.
Hmm.
Number two, humble kang tao. Number three, hindi ka corrupt. Kaya love ka.
Mm. So yun pala.
Have you spoken to Senator Robin Padilla about that?
Yes.
Kasi sabi, oo.
When I was having my TikTok, I think 4 nights ago, pumasok siya.
Hmm.
Pumasok. So I told him, nag-TikTok ako, Senator Robin. Ah. So, hindi ka naririnig, hindi rin makikita mukha mo, pero sasabihin ko na sa'yo ang napag-usapan namin ni Presidente. So, naririnig ko siya. Inuulit ko naman para malaman ng mga nanonood sa akin.
Oo.
Speechless. Sabi ko, ihanda mo na sarili mo. Kasi pag yan ang nangyari, ikaw ang ilalaban namin. Nag-usap na kami ni Presidente and he agrees with me na ikaw talaga ang pwedeng pumalit kay Inday Sara.
Hmm, siya ang plan.
Sinong
So nag-agree na si President Duterte.
VP niyo doon, Sec? Sino ang nasa isip niyong gusto niyong itandem kay Senator Robin?
Pwedeng si Ina Andolong, pwede rin si Michael Pating, yung dalawa.
<laughs> Yung host.
Hindi pwede ano, sabi ko nga, ano pa rin, Robin Panelo, Robin parang gano'n
Seryoso ka. <laughs>
<laughs>
pa rin, Robin Panelo.
Diba? Sec, ito. Sec, meron ako naalala. Kasi recently, 2 to 3 days ago ata yan, may binanggit po si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Eh, kay, siya, mas malapit kayo kay Tatay Digong. Ito po ang tanong ko. May binanggit siya na parang nagbigay ata siya ng suporta, salapi o pera sa kanyang anak na si VP Sara. Tinanggihan po ni VP Sara. Para saan po ba yon? Ibig sabihin, Sec, para daw
Okay, ibang topic na ito. So narinig nyo, si Robin Padilla na ipapatakbo nila. Ha? <laughs> Hindi na niniwala dito si M. Jaco Ordonez at pero my friend, ha, na we already had a president called former President Joseph Estrada, ha? Pinagtawanan rin siya noon. Yung English niya, yung Carabao English niya. Ang ginawa ng PR niya, ginawa pa ng libro, yung naalala niyo, yung eruptions, yung mga joke about Erap. Tinake advantage niya yung negative, yung pagbaba ng tingin sa kanya. At sinabi niya, lumalaban ako laban sa mga elitista, at kinagat ng tao yun. Ha? So, his popularity plus magandang pagdagbos ang campaign niya at maganda yung performance niya as vice president, kahit papaano yung sila yun ni Ping Lacson nag-launch yung mga anti-kidnapping drive, nanalo siya because, hindi dahil malakas siya, because galit na galit na yung mga tao, ha, sa former president. Ha? So, ganun rin. Kung tuloy-tuloy magagalit ang tao kay President Bongbong Marcos dahil sa unfulfilled promises at puro ayuda lang, puro politika lang ang ginagawa, eh wala talagang choice ang tao kundi out of desperation will vote for Robin Padilla. Ang makakahadlang lang sa pagkapanalo ni Robin Padilla ay si Raffy Tulfo o kaya si Erwin Tulfo. Kaya lang, ganun rin. Ganun rin. Ay, ay, ay. Kaya sana ha. Sana si Leila de Lima na lang o si Risa Hontiveros. Tingnan natin, ha. Basta meron pa tayong dagdag na commentaries dito. Kaso lang may bibisitahin kami ng relatives namin dito from Siasi, from Malaysia, ng mga Sahi side of the family. From Siasi, Sulu, Sahi. Yung iba galing pa Malaysia. So, kailangan entertain natin yung mga relatives, Muslim relatives natin. So, hanggang dito lang tayo. But we will continue bringing you this development in our future vlogs. So, thank you very much for watching. See you in my next vlog.